Panahon binigay yung tulong mo eh. Ayoko lang ganun pa rin na nagsasabi ka ng tulong.
George! Sep, bigyan mo ako siyang Sep. Vlog! Sep, bigyan mo ako ng Sep. Harap ka, Sep. Harap, harap.
Wag mo putang ina.
Oh, nandito yung mga tropa ko sa pump.
Subscribe niyo si ano, si Kabaklas.
Yan oh, yan mga taga.
Yan ang mga bata City Jail.
No.
Mahiya ko.
Andiyan pa si Pax.
Kuya George, mahiya ko.
Isa na, lihaw.
Ibuta, binidyo mo.
Kagamay sa ito ni Mutin.
Eh, bahala na, wala binidyo ba? Alam mo, nagkabaya eh.
Batang BG to. Hindi batang Quiapo to. Batang Barrio to.
Yan ang pwesto dito sa kuan. Gabriela. Yan sila. Mga tropa.
Wala ka naman kasi kwenta dyan sa volleyball. Ba't nandiyan ka pa?
Video? Video lang dong. Ha? Eh, upload ko. Mamaya ang mga resulta ng ano, St. Gabriel sa mga laro namin. Tawag yan mamaya. Yan si Joseph yan. Naglaro.
Kahit ano po, basta ano,
Ano?
Plural.